Magandang senyales to, mga idol. Bulaklak na po ito. Iya, iya, yan. Ang dami. Ayo, ayun pa, oh. Ayo, ayo, ayo. Ito pa. Dito pa lang sa bungad ito. Kaya marami na hanggang doon, mga idol, oh. Napakaganda. Itong hapon na ito, ay itong araw na ito, gagambulan ko na pong ganyan. Kasi malaki na po. Para pag humangin, hindi po matutumba. Oh. Lahat po ito, itong dalawang okrang linya at saka itong talong. Eggplant. Ang saya-saya. Kay ganda ang pagmasdan ang mga tanim ni Direk. At nagtanim pa ako ng, maaga ako dito, mga idol. Naglinis ako dyan sa tabi ng saging. Tataniman ko po ng gabi na yung San Fernando. Ayan. Good morning to all. Magsipag tayo, mga idol. Tayo na mga may lupa, magtanim po tayo.